Over saya ang bonding dito sa Pinoy Big Brother Double Up The Magical Reveal from the lovely ladies. Kilalanin naman natin ang isang sharpshooter stud. Kilalanin na natin siya.
Did you forget
Tinaguriang basketbolero itong next housemate. College scholar dahil sa pagiging varsity ng basketball. Ngunit ang kanyang pinapangarap ay ang maging professional basketball player. Pero hindi naging madali ang buhay basketballista dahil sa taas ng kompetisyon. Bitawan na kaya niya ang karera sa basketball at subukin ang kapalaran bilang housemate ni Kuya, ang basketbolero ng Rizal, Toffi Santos.
Wow!
Basketball player in the house!
Alam mo, inaabangan ko talaga ang bawat magic na gagawin. Oh, there he is!
Ang basketballero ng Rizal, housemate Toffi!
Dahil taga Rizal si Toffi, naranasan din niya ang first hand ang hagupit ni Ondoy. So let me just ask you, oo, taga Rizal.
Nako, taga Rizal ka rin pala.
Thank you, Wendy.
Salamat, Wendy.
Kamusta naman ang pamilya mo ngayon?
Saan ka sa Rizal muna pala?
Marcos Highway.
Ay, nako!
Ay!
Pero hindi kami inabot ng baha eh, kaya okay lang naman kami. So, nag-ipon na lang kami ng mga shirts na pwedeng ma-donate sa mga nasalanta ng bagyo.
That's so nice.
Wow! Nagkakawang gawa. Pero ito talaga ang malupit ha, Toffi, kasi nabalitaan namin, bakit ka naman chick boy?
Ay!
Ano ka ba naman? Sobra ka.
Hindi,
Naku. O, bakit?
kasi ano, before kasi, parang mabilis akong
Mag-explain ka. Ano yung before? O, ano na lang yung after?
maakit ng mga girls.
Naku, ikaw talaga, tagal-tagal mo. O, go, go, go. O.
Yun, tapos, pero ngayon nagbago na ako.
May girlfriend ka ba ngayon?
Meron.
Okay, tingnan natin kung magiging faithful ka, ha?
Tama, sana nga eh.
Ipasok na natin siya.
Alright, go! Let's go. Sana makahanap ka ng katapat mo sa loob ng bahay ni Kuya. Good luck. Good luck sa'yo, Toffi.
Pangarap niya maging professional basketball player.
Oo. Alright, bye, Toffi. Enjoy your stay sa bahay ni Kuya. Bye! Ay!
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 Ay! Sandali!
Wait!
Okay, okay.
Oh my God, there's two of them!
Ano, okay. Alam niyo, ganyan talaga pag may mga magic, nagkakaroon minsan ng mga malfunction. Alam ko ang magic natin, disappearing act. Bakit naging double?
Well, Tony, ang sagot dyan at mga kapamilya, ang sagot dyan ng inyong nasaksihan ay isa sa mga double up twist ni Kuya, si housemate Toffi, may ka-double up. Kilalanin natin siya.
Nasa loob pa lang ng tiyan ng kanyang inay, hindi na naranasan ni Toffi ang mag-isa dahil may ka-double up siya. Ang kanyang identical twin and best friend forever na si Kenny. Pero kahit magkamukhang magkamukha kaya't madalas malito sa kanila ang mga kaibigan, madalas din nilang paglaruan ang ina. Bagamat parang kambal tuko dahil sa lagi sila magkasama dahil parehong varsity at magka-teammate at halos lahat ng gamit nila ay iisa gaya ng brief at cellphone, sila rin naman ay may pagkakaiba. Si Toffi ay mas matangkad ng halos 2 pulgada kaysa kay Kenny. At samantalang si Toffi ay certified chick boy, si Kenny naman ay certified torpe. Sa pagpasok nila sa bahay ni Kuya, isang mabigat na hamon ang susubok sa diskarte at maturity nila. Magtagumpay kaya sila o baka naman kapusin sila ng diskarte at mabutata ang identical twins na sila. Toffi ang basketbolero ng Rizal at Kenny ang Joker Jock ng Rizal.
Okay, welcome back, Toffi. At welcome naman sa kanyang twin brother, ang Joker Jock ng Rizal, si Kenny.
Yes, twins, nag-share sa halos lahat ng bagay, di ba? I'm sure mga damit din, itsura, friends, pero girlfriends, nag-share ba kayo hanggang gano'n?
Hindi naman.
Hindi naman, oh.
Ah, hindi naman. That's good.
Mabuti naman yung ganon.
Parang sometimes lang.
Buti naman. Oo, malinaw. Pero teka muna, dahil kahit parehong-pareho kayo ng itsura, nako, malaki nga ang pagkakaiba nila. Eh, papasok kayo sa bahay ni Kuya. Naku, ano kayang hamon na ibibigay sa inyo? Oh, nako, Kenny, ikaw handa ka na ba?
Oo, handa na ako.
Oh, handa na siya.
Okay, at least mabuti naman yung handa ka na.
Oo, ikaw naman, Toffi, anong kakaiba ang ipapakita mo?
Siguro yung natutunan ko sa basketball, yung mga teamwork, tapos pakikiisa sa mga housemates,
Very good.
That's right.
Yes.
saka hindi ako mag-give up sa mga challenges.
Okay.
Alright.
Very good.
Alright. Of course, ngayon pa lang nalilito na ako. This is Toffi and this is Kenny.
Oo.
Okay.
Pag nagpalit na sila ng t-shirt, hindi ko na alam. Pero nako, ihahatid na namin kayo muli sa loob.
Okay, sige. Kaya naman pala.
Baka mamaya maging tatlo pa kayo. Ah, hindi naman sana.
Oo.
Oh my goodness.
Sobra na yon talaga. Hindi ko na kaya.
Stop na kayo sa dalawa, ha?
Oh.
Go, go, go!
Wala pang triple up. Double up pa lang.
Bye, Kenny! Bye, Toffi!
Bye, Toffi.
For group na to talaga tong goodbye.
Bye! Nako. Bye! Sayonara!
Teka talaga, gusto niyo bang malaman kung ano ang kakaibang task na ibibigay ni Kuya sa kambal na sina Toffi at Kenny?
Alright. At ano ba ang bigger and more spellbinding double-up twist ng edisyong ito? Abangan yan sa ating pagbabalik.
Pero narito na, mga kapamilya. Ito pa ang isang sorpresang malalaman ninyo sa puntong ito. Sa unang pagkakataon to, sa isang regular PBB.